Yung may-ari mismo nito guys, hindi tayo papayagan ng gabi at hindi rin tayo papayagan na nag-explore tayo dito, nag-ikot na walang kasama. Kasi marami talaga nakamataan sila dito mga ahas. Kaya guys, pasensya na hindi natin pwede explore to ng gabi kasi pinagbawalan tayo ng may-ari. Oh.
Eskwelahan sa Sunrise.
Sunrise, eskwelahan sa Sunrise. Okay.
Christian College.
Christian College. Tapos
Na pila ni katuig na abandon, na undang eskwelahan. Wala na mobalik. Mo ni nahitabo na.
Bando na.
Na abandon.
Oh, anong year kaya yun, sir? May ilang taon na to?
Basta ako naka ako dito nakatira mga 5 taon na.
5 years. Pero abando na. 5 years.
Abandon na. Pagpunta ko dito.
Okay. So residente ka dito sir for 5 years. May na matikdan ka ba dre?
Na, ang daming mga kuwan dito. Maraming kababalaghan.
Ada ka kayo?
Diyan sa bahay namin, eh.
Oo.
Yung tinira namin, may bata. May bata dyan na.
Diyan din. Bata nga?
Mudagar kalit.
Oh, daga kalit. Mismo di ba? Kita gini mo?
Oo.
Hala.
Kumbayad mga isa ko likod, na magbako.
Ha? Kung ba siya likod?
Pero, oh, mapansin lang nimo pero pag tanan nimo wala.
Mawala dayon.
Oo.
Nana mo gina sila? Mo kalit lag kuan ba? So amang entrance ani sir? To sa lang taon.
Kana diya, pero pwede po ta sa likod, pero hindi na entrance na.
Ah, sige, sige, sige. Sige sir, okay ra.
Okay.
Tantanan. So ayun guys, andito kami ni sir. Ano ang pangalan natin sir?
Dongdong Osco.
Dongdong Osco. Ayan. So nagdala ng panggarit si sir guys kasi itong lugar na to, pinamahay na to ng maraming mga ahas, mga yellow cobra. Oh, Philippine cobra sir, no? Yan ba yung banakon? Iba rin.
Iba rin yung banat.
Ah, okay.
Dito tayo po.
Sige, sige.
Dati ko na dorm.
Dorm.
Dorm ng mga estudyante.
So na ano mo rito na mayroong bata dito magpapakita?
Oh, ang dami. Saka maingay dito pag gabi.
Paggabi. Okay.
Daming nagkumakalampag dito. Pero pag tinignan mo, wala naman.
Takot ako dito pag pumasok ako.
Picture, guys.
Pasok tayo dito.
Oo.
Daming ahas.
Ah, kahit dyan sa mga ano na yan.
Oo, yan. Yan sa gilid lang.
So, ahas na talaga, guys. Okay. So, gano'n kami ng mga ahas, guys. So, una lang si sir kasi nga about sa ahas dito, aware din siya. So, ganito na yung forma.
Sa ilalim may underground pa sa ilalim.
Ah, may underground sa ilalim.
Oo.
So, doon ang mamahay yung mga ahas.
Yung sa ilalim ng ahas.
Okay. Ala na, gibang-giba na talaga, sir. Ah, ito yung underground.
Oo.
So, okay lang dyan.
Pasok ka na ka?
Ah, sige daw, silipin natin, sir. So, dito sa underground na to. So, anong teorya mo, sir? Bakit merong nagpapakita rito ng mga
Siguro, yung sa wala, kuwan, hindi na sila na kuwan dito na disturbo.
ganon? Ah, okay. Okay.
Mga kwarto. Kwarto to dito sa loob.
Underground pero kwarto. No?
May nagakuan din dito. May
So, ingat kami sa ahas, guys.
dito yung mga estudyante din na nakatira.
Estudyante.
Minsan may mga kuwan dito. May mga pwede.
White lady, meron din?
Meron din. Pero hindi, ano.
Mismo ikaw, sir, napakitaan ka?
Oo, dami kong nakita dito. Sa gabi.
Paggabi?
Oo.
Ayan, guys. Okay. So, yung mga ahas nito, sir, siguro nandito lang sa mga kisame-kisame.
Oo, kasi sabi dito.
Nakasuksok lang.
Minsan dito. May kuwan na.
Ah, dyan lang, nakabaybay dyan. Ah, nag-try na pala sila i-re-repair sana, no?
Oo.
Nag-paint sila. Okay. So, malamig yung ano rito, sir. Malakas ang presensya dito.
Oo, basta.
No?
May mga kuwan din, may nakatira na dito na
Na white lady.
ibang ano,
So, nakalak na pala yan, sir. So, sinisilip-silip ni sir kasi nga may mga ahas daw dito, guys. Sa mga sulok-sulok. Itatawag nilang Philippine Cobra. Dilaw daw yung lieg.
Kasi sa likod dito may yung ilog.
Ah, ilog.
Nakalaki sa likod.
Ah, okay. Okay, okay lang, sir.
Pa-exit na to.
Ah, yan, pa-exit yan. Okay.
Yan.
So, andyan guys, may nakatingin din sa atin.
Ikaw. Oh, yun. Ikaw. Aswang ka ba? <laughs>
Marupok na yung ano, sir.
Oo. Matagal na kasi ito.
Ha?
Matagal na.
Okay. Parang ano, ang creepy dun, sir.
Oo.
Ano? Ang creepy, no? Creepy dun, sir. So, need i-check, guys. Oh. So, na lang siya. Si sir. Nauntog. So, inanuhan namin dito talaga ang ahas. Kasi marami na silang namataan dito may ahas.
Paggabi dito, parang maraming tao.
Bakit, sir?
Maingay.
Ang ingay dito paggabi.
Oo. Ingay dito at saka nakalampas yung tao.
Ganda sana eh.
Mga pintuan.
Ganda sana i-explore ng gabi ito, sir, no?
Oo. Minsan dito, maraming ahas dito. Dito yung ahas na malaki dito.
Ano, sir?
Yung cobra.
Ito, may mga ahas malaki dito.
Diyan.
Ano yung nakabalot na yun, sir?
Ano?
Parang ano ata ng mga mushroom.
Siguro.
Okay.
Bihira lang dito. Makapasok.
Ano, sir?
Bihira lang ang makapasok dito. Kasi natatakot na.
Dito, no?
Kaya,
So, ang sabi ni sir dito, guys, pag oras daw ng gabi, marami daw ditong ingay na maririnig sila. At yun ay dahil daw sa mga kababalaghan na nangyayari dito sa mismo sa dorm na to. Ito ngayon yung tinatayuan natin. At meron pa daw ditong white lady at meron pang bata dito na mismo pa daw mano pa sa likod niya.
takbo-takbo yung bata.
Okay. Talagang inano ni Kuya yung ano, kung safe ba. Ayan.
Nahulog na. Sira-sira na. Ay, nahulog na.
Hmm?
Yung si Kisame.
Wala na, hindi na safe, sir. Babagsak na oh.
Oo.
Anytime pwede na itong bumagsak oh. Sobrang marupok na. Ah, may hagdanan din pala rito sa taas, sir.
Yan.
Ano yun, sir?
Akala ko ahas.
Wala tayong makita ang ahas kaya siguro nagtatago sila sa mga paligid. Ah, banyo to si sir.
Ano, tsaka yung ito yung may mga kawayan dyan.
Ito yung paliguan.
Diyan nakatira yung mga ahas.
Asa, sir?
Oo.
Ah, ay, oo. Ito pala, mga kawayan. Tapos ilog na yan, di ba?
Hmm.
So, dyan galing yung mga ahas. Tapos pinamahayan na lang ito dito itong lugar. Ah, may ano.
Hmm.
Ay, ganun. Para mahuli yung mga ahas. So yun guys, sabi nila dito, hindi to si safe i-vlog ng gabi or i-explore ng gabi, pero talagang meron daw dito talagang mga nag-iingay daw sa tuwing 10 oras ng gabi na mga paranormal movement. Kaya so sad guys, hindi tayo payagan dito paggabi mag-explore. Pinayagan tayo ngayon, pero sinamahan tayo ni Kuya. Ayan, maraming salamat kuya. So, labas tayo?
Labas tayo.
Tara. Okay. Okay. So, sa ibabaw nito, mayroon pa.
Meron pa mga kwarto-kwarto.
Ah, sige, puntahan natin yun. Wala bang history dito, Sir Nano, na
Parang wala. Parang may nagbigti ata dito. Binti.
dito pa si Kuya. Ah, ina-assistant talaga ako, guys. Walang history dito nga, mayroong namatay, ganun.
Parang may
Ikaw sir, may alam ka dito? Ilang taon na to?
Wala, bago na ako rito.
Bago ka lang din. Okay. Ah, kaya pala yung mga
Oo.
ahas galing dyan, pumapasok dito sa loob.
Bahay ng ahas.
Wow. Ang tindi. Kahit dito.
Diyan ang pinaka nakatakot sa ilalim na. Baka may
Ang creepy dyan.
sinlaki ng drum na ahas. Nako.
So yung may-ari mismo nito guys, hindi tayo papayagan ng gabi at hindi rin tayo papayagan na nag-explore tayo dito, nag-ikot na walang kasama. Kasi marami talaga nakamataan sila dito mga ahas. Kaya guys, pasensya na hindi natin pwede explore to ng gabi kasi pinagbawalan tayo ng may-ari. Siguro mga 2002 siya na
2014 ang
out 2014 ang na ano?
2013 ara.
Oh, na bandon. Okay.
Diyan sa kabila, may mga tao maglalaro pag hating gabi.
Asan?
Ang building dyan. At saka yung tinitirahan ko rin, minsan may dumadaan na.
Maglalaro.
Oh.
Building yung pink building.
Saglit lang ha. Tingnan ko muna dito.
Parang pink building ba?
So, ang creepy sana guys, no?
Pakita daw ito, may pakita ang bundok ito.
Na kasi yung building na to, marami daw naglalaro dito. May na-experience ka talaga? Saan ba yun?
Kahit sa mga tinitirahan namin dyan, no, mga minsan may dumadaan lang bigla.
<laughs> Oo.
Kala mo may tao.
Makita mo talaga, kita mo.
Yung paglingon mo, wala na, saglit lang.
Pero saglit lang. Oo.
Pero yung kuan ko, yung anak ng pinsan ko, diyan nakatira sa akin.
Mm. Mm.
Nakita niya, may nakita siyang putol na ulo doon. Yung pink building.
My God.
Alas 3 ng hapon.
Hala.
Kaya nga, umalis sila dyan.
Grabe.
Natakot na yung bata.
Grabe no, dami na pala nakakita niya no. Nagpapakita talaga rito kahit araw.
Araw, gabi, kadalasan gabi yung mga lalo na yung may maulan na mahina.
Gabi.
O ganun.
Oo. So, may mga history siguro to na hindi natin alam. Kumbaga sa Bisaya ba nagkundi na?
Baka may itinanim dito,
No?
Sabi mo.
baka may binaon dito para, di ba may kasabihan para magbaon ka ng ganun para madali matapos.
Oo. Oo, yun. Oo, yun ang problema.
Baka may binaon.
Mga bakuan dito siya mga doon sa Jantik.
Ito.
Sa kanya din, may mga bata naglalaro sa kanilang sa tirahan niya dyan.
Diyan.
Nakita, eh, parang hawakan.
Parang andyan sa likuran, wag!
Ano?
Wag lang, akala niya yung apo niya. <laughs>
Oo.
Kala ko, yung apo ko.
Tapos paglingon mo, wala na agad.
Wala na.
Oh, wala.
Grabe. So, ayun yung mga kaganapan dito, guys. Mismo dito sa lugar na to. Anong lugar nga to, sir?
San Bonbon.
Bonbon. Ay, ito yung lugar ng Bonbon, guys, na para tong ano eh, na private to na ano, no, compound.
Puro. Oh, farm.
Private school dati no.
Oo, tapos naging ano, naging
Naging abandon.
abandonado. Daming abandonado dito, guys. Doon, abandonado din. Ayan. Napunta tayo dito, guys, yung ari mismo na i-explore tong lugar na to. Pero samahan lang ako nila para sa safe. Para safetyness din. Ganon.
Balik kami dito. Balik kami dito. Alas.
So ayan guys.
Alas. Gabi.
So pwede rin mo balik gabi eh.
Alas 9.
Na ano?
Ah, bibo kay nang kwan, mga balay na duwa-duwa.
Taba kayo lagi.
Dagan.
Nara ka diri sige, sir.
Ano, gano'n ko siya.
Ah, okay.